Nagbabalik muli si Ka Nholy Vlog sa ating YouTube channel. At sa mga bago rito, huwag niyong kalimutang isubscribe Ka Nholy Vlog. Pindutin niyo na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa ating mga bagong upload videos. Kumusta sa atin dyan? Kumusta sa lahat ng ating mga manonood? Sa mga Danjoynatics dyan? Eto na, parating na si Superman. Alam ko na tayo ay mga nangihina, lobat, sapagkat siyempre inaabang-abangan natin na yung magkasama sila, ang DanJoy, ano, na sa episode ay talagang sila magkasama dahil sa pag-holiday ni Kalingap Dan, eh tayo eh mga nalobat. At nadagdagan pa nga ng ilang mga issue dito sa mga usaping tanggalan sa GC, kaya medyo lalo pang nakakapanghina, ano po. Dahil sa kaunting hindi pagkakaunawaan, ano po, ay may nasasaktang damdamin. Dahil na rin hindi napipigilan na magbitaw ng salita, meron tayong mga nasasaktan. Ano po, na ang nasasaktan natin ay marahil ay hindi na rin iba dahil tayo po ay nga ay nagiging isang pamilya dito sa Kalingap at lalo na po dito sa ating sinusuportahan na DanJoy, ay nagiging isang pamilya tayo kapag tayo nakakapagbitaw ng medyo hindi maganda sa pandinig ng ating kasama ng pamilya. Siyempre, yan po ay malungkot. Pag ating nakakapagbigay lungkot, oh, siyempre nakakapagbigay stress. Di po ba, mga Danjonatics dyan? Dahil dito nga po sa live ni Kuya Andy Kayakap, ano, sa bigla ang pagkatanggal sa kanya sa GC ng DanJoy. Sabi niya, bigla siya nagulat na wala na pala siya sa GC. Bakit? Ano ika nangyari? Kilala ko ika kayo dyan, kayong mga naririyan na tinanggal niyo ako sa GC. Kayong naririyan, mga. So ibig sabihin, marami ika sila. Pinagkaisahan kaya dito si Kuya Andy? Bakit sinasabi niyang mga? Pinagkaisahan ba siya? Sa mga nakapanood na po kay Jobelito TV Official sa kanyang reaction dito about sa pagtanggal sa GC, dahil siya rin po <laughs> ay isa sa natanggal. Ito pong si Jobelito. Ano po?
Pero ang sa kanya, wala po siyang paghihimutok. Compare po <laughs> dito kay Kuya Andy na mapapansin naman natin, bagamat sinasabi niya na parang hindi siya nagagalit, lagi naman sinasabi niya na siya walang sama ng loob kung siya natanggal. Ano ba ika kung siya natanggal dito sa GC, ano? Pero ramdam natin sa kanyang pagsasalita sa live, medyo may pagtatampo siya o may galit siya. Ano po? Pero dito kay Jobelito, <clears throat> wala naman siyang galit kung bakit siya natanggal. Una, medyo may pagkakaiba po yung pagkatanggal ng dalawang ito. At siya nga pala, <laughs> teka muna, sa mga hindi po nakakaalam ng mga naririto, na kasamahan po tayo sa GC na yon. Kabilang po tayo, member tayo doon sa DanJoy na GC na yon. At maswerte tayo, hindi tayo natanggal. <laughs> Maswerte po si Ka Nholy Vlog, hindi natanggal. Ano? Pero dito po, ito po, balikan natin, ano, yung pagkakatanggal sa dalawa ay magkaiba dahil si Jobelito po, nakareceive ng isang mensahe na magbabawas nga sila ng mga, o magtatanggal ng mga reactors na naririto sa GC at ang maiiwan na lang ay sino? Sino po maiiwan na naroroon? Solid sponsors, ano? At dito nga, ang pagkakaiba rito kay Jobelito at kay Kuya Andy, itong si Jobelito ay naka-receive ng message at pinahiwatig doon sa mensahe na magtatanggal ang admin ng mga reactors. At ang maiiwan na lang doon ay yung mga solid sponsors, ano. At paalala ko po sa inyo, solid sponsors, hindi po solid DanJoy supporters ang maiiwan, kundi solid sponsors. So kahit po solid DanJoy supporters ka na nandoon sa GC, pero kung hindi ka po sponsor, eh talagang maaaring matatanggal ka. Ano po, dahil, di ba, pinahiwatig po ron sa mensahe kay Jobelito na ang maiiwan lang doon sa grupo na iyon ay solid sponsor at kabilang po tayo roon. Dahil bilang isang reactor, bagamat tayo po ay reactor, nabanggit doon na magtatanggal ng reactors, ano, doon sa GC, pero hindi lang po tayo reactors dahil alam nyo naman po tayo eh, sponsors din. Yun nga lang po ay hindi naman tayo sponsor na katulad ng iba na mayaman, na kung ano lang po ang nakakayanan natin, kung ano lang tayo meron sa bulsa, yun lang po ang kaya nating ibigay. At ganun din po ang mga kasamahan natin dito sa GC na ito ng DanJoy na sinasabi ni Kuya Andy. At yun na nga, ang pagkakaiba mga Danjonatics, ito yung Medyo hindi nagkaintindihan dahil si Jovelito ay nakareceive ng mensahe at si Kuya Andy ay hindi. Ito, paalam ko rin po sa inyo at ipaalala ko na rin kung bakit nabanggit na rin ng admin na ang maiiwan doon sa GC ay yung mga solid sponsors. Dahil yung pong GC na iyon ay nabuo at binuo ni Kuya Bobby TV 143. Ano po? At binuo ito dahil tinanggap niya ang hamon ni Kalingap Rab na magbuo ng isang grupo na magagamit o magiging kaagapay sa pagtulong sa Kalingap, sa mga proyekto at ganoon na rin sa mga beneficiaries. At ang GC nito nabuo at iyon na nga ang nasuportahan ay itong beneficiary ni Kalingap Rab na si Joy Diwata. At nagkaroon nga yung DanJoy. Kaya iyon po. Kaya yun ang isang nakikita kong isang dahilan. Bagamat magkaiba po. Kuya Andy, meron siyang ibang dahilan. Pero sa akin po, isa nga, dahil naroon nga po rin tayo, ang maiiwan ay yung mga solid sponsors. Dahil binuo naman talaga ito, hindi para sa mga solid. Sorry po ha, sa mga solid DanJoy supporters, ano. Yung pong grupo na yun talaga, kaya naman, di ba, tinanggap ni Kuya Bobby yung hamon, di ba? Yung po sinasabi ni Kuya Bobby na gumawa siya ng grupo para itong mga naririto, merong sa pagkakataong ambag-ambag, naririyan po, ano? May mga ambagan, naririyan po ang grupo sa mga ambagan na iyan. Kaya sana po sa mga inalis na unawaan po natin to. Ano na yung grupo, o baka sina Kuya Andy, nung pumasok dito sa grupong ito ay hindi niya alam na yung pala yung grupo na mga sponsors na binuo ni Kuya Bobby TV para magbigay, makaagapay sa pagtulong. Ano po. Kaya marahil, kaya sa paliwanag ni Kuya Andy na bigla na lang siyang napasok dito sa GC ito, eh, yun na rin bilang paggalang sa kay Kuya Andy bilang siya ay scouter ni Joy Diwata. Kaya nasama na rin siya roon. At hindi lang po siya, ilang mga reactors nga ang naandito. Pero una-una po doon talaga, yung mga na-recruit doon, eh, kami, ako po, kung sa akong sumama, hinanap po, o sige, sasama po ako dyan, ano. Dahil hindi naman po ako kilala ni Kuya Bobby eh. Kusang loob po ako na ako'y sasama sa kanila. Bilang, ayun nga, sa oras ng mga pangangailangan, andun tayo, pagka tayo meron sa mga ambagan, andyan po tayo, hindi man po kalakihan. Kaya yun na rin po ang marahil ang talaga kung bakit ang ating admin na rito ay nagtanggal na ng ilan sa mga members na yon. Lalo na po dito sa niluluto na parating na kaarawan ng ating sinusuportahang Joy Diwata. At iyon nga ang isa na malaking impact kay Kuya Andy na kanyang ikinasama ng loob. O, marahil dahil kita naman natin sa live, ano, medyo may galit eh. Kita natin eh, yung sigaw ganito. Bagamat sinasabi niya na bigla siya napasok sa grupong yun, ano. Yun na nga rin yung bigla naman natanggal. <laughs> Joke lang. Kuya Andy, wala ta akong masamang tinapay sa iyo, wala akong sinasabing ito pong akin eh paglilinaw lang, ano. Wala po tayong mga Danjonatics, wala po tayong kinakampihan dito ha. Lilinawin ko lang din po yung isa sa maaaring maging dahilan o naging dahilan kung bakit may mga natanggal. Yun po ano. Yun nga, sa mga napanood natin sa mga ilan, sa mga reactor na nagbigay ng reaction dito sa live ni Kuya Andy, bakit ika na isa publiko pa? Ayun. Yun nga rin, ano po, nabigla marahil si Kuya Andy nga dahil sa bugso ng yung emotion, ano, na naisa publiko niya. Pero sa pabigla-biglang ganong pangyayari, hindi natin nalalaman na meron palang masasagasaan na pangalan. Which is ang tao na nasagasaan ay hindi naman po isang active na YouTuber o content creator o isang tulad natin na reactor o kalingap dyan na ano po, charity vlogger, kundi siya po ay sponsors, ano, nagbibigay tulong doon sa beneficiaries ng Kalingap. Yun lang po isang malungkot na pangyayari dito sa pagka-live ni Kuya Andy ay merong isang pangalan na nasagasaan. Bagamat may pinatutungkulan siya o meron siyang inuugnay kung sino nagtanggal ba sa kanya doon, ano? Dahil ba doon sa nakarampan na live niya na meron siyang pinatamaan. Ano? Di ba? Napanood niyo po ba yung nakaraang live niya na meron siyang pinatamaan? Ay yun ang kanyang isang dahilan kung bakit siya natanggal. Subalit sinasabi niya na kilala ko kayo. Kilala ko kayong mga nariyan na nagtanggal sa kanya, mga eh. Di ibig sabihin, hindi lang isang inano, parang siniisip niya, ano, pinagkaisahan ba siya? Kaya ganun. Ano. At sana lang nga, yun ang sabi ng ilang mga nakapag reaksyon na rito, na ilang reactors na pinarating na lang doon sa taong nagtanggal.
Tama. Sapagkat yung nagtanggal naman eh hindi iba rin kay Kuya Andy sa palagay ko. Ano, at naging medyo close na rin sila nitong taong itong nagtanggal sa kanya, na yun nga isang nakakalungkot na yung kanyang pangalan ay ilang reactors na ang ano po, nakaladkad na sa social media. Marami nang nakakita, nakabasa doon sa pangalan ng tao, itong pribadong taong ito. Yun ang isa lang nakakalungkot. Di po ba? Dahil sa hindi pagkakaunawaan, itong tao kasing ito na nakakaladkad dito sa social media na pangalan, ay siya yung porsigidong porsigido at talagang, oh, siya na, actually ayaw niya nga ipabanggit noong sinisimulan niya ito eh, itong parating na kaarawan ni Joy Diwata, ayaw pabanggit yung kanyang pangalan. No. Simpleng tao lang to na wag na mong pabanggit ang pangalan na siya ang isa sa nag-o-organize, isang haligi para mabuo itong pinaplanong parating na kaarawan ni Joy Diwata. Kaya yun po ang isang medyo nakakalungkot na yung kanyang pangalan na hindi naman po siya tulad natin, ni Kuya Andy o sa sino pa man na ibang reactors na nagdala dyan ng kanyang pangalan sa social media na hindi po siya tulad natin na tayo po isang YouTuber, siya ay hindi. Ano po. Bagmat siya pinipili niyang manahimik, huwag nang magsalita. Yun po ang isang ano, wala siyang kakayahan. Ano, hindi po siya yung, o bagamat may channel siya, pero hindi po siya yung tulad natin na tayo po isang reactor, ano. Kaya ang mangyayari na nga lang ay manahimik. Alam niyo po, ito ang isa ko sa masasabi. Marahil after ng dumating na yung kaarawan ni Joy Diwata, isa siya na pasasalamatan nyo. Yung mga nagbigay ng negative comment dito sa admin na nakapagtanggal kay Kuya Andy, marahil isa siya sa pagdumating na yung kaarawan, isa siya na mapapasalamatan nyo. At karapat-dapat siya na talagang pasalamatan din naman. Dahil talagang siya ang isang porsigido, ang isang nanguna para dito sa parating na kaarawan ni Joy. Ano po? Yung kanyang mukha ang binabalandra niya, o yung sarili niya para po sa mga tao na alam niya na sumusuporta kay Joy Diwata na mga sponsor, siya po yung mga naghahagilap. Isa po siya sa mga naghahagilap. Ano?
At yan naman po, inabanggit na rin ni Kuya Bobby TV 143 na yung may gustong tumulong, ito, kontakin nyo ito siya, ito pong si admin ito na nagtanggal kay Kuya Andy Kayakap, ano. Pero kung alam nyo lang po ang kanyang ginagawa, ang sakripisyo niya para rito sa parating na kaarawan ni Joy Diwata. Ano po. Kaya sana po, ano, tulungan na lang natin siya. Alisin, kalimutan nyo na po yung mga na comment nyo na negative sa kanya dahil alam ko, dahil talaga pag dumating yung kaarawan, eh, sasabihin nyo na isa siya sa pasasalamatan nyo. Bagamat hindi po ito bongga o bonggang-bongga, ano, basta mahigitan yung nakaraang birthday ni Joy Diwata, ano po. At ang mahalaga po, nagkakaisa rito yung mga Danjonatics, yung mga sponsors para po maisakatuparan itong parating na kaarawan ni Joy Diwata. At yun na nga, ang malungkot nga lang na maulit ko, yung nakaladkad ang kanyang pangalan. Alam niyo po yung mayroon kang ino-organize tapos <laughs> makakarinig ka pa ng ganito, eh dagdag stress po yan sa totoo lang. Ano po. Kaya sana po, ano, kung merong hindi pagkakaunawaan, ano, mag-usap tayo sa isa't isa, ano. At ito pa nga po, ano, iyon ang marahil ito. Kung bakit marahil, balikan po natin yung kay Jubilito na nakapag-send ng message tong si admin na tatanggalin na sila at kay Kuya Andy ay hindi. Ito po kasi yun, marahil sa kanya, no? Dahil close na sila, eh, yun ang pinapalagay niya na kung magtanong ito si Kuya Andy, bahala na siyang sasagot itong si admin na sige, paliwanag ko na lang sa kanya. Pero yun nga lang, hindi na <laughs> nag-message, hindi na tinanong doon sa admin na nagtanggal na alam naman ika ni Kuya Andy dahil sinasabi ni Kuya Andy na alam ko ika kayo, kilala ko kayo dyan, na naandyan. Bakit ako nawala sa GC? Kilala niya eh, bakit sana nga eh hindi nag-message na lang muna at hindi nag-live, ano po. Yun nga rin lang. At alam ko po naman na close sila na rin eh. Dahil sa DanJoy, close na rin silang dalawa. Ano po. Yun nga lang, konting hindi pagkakaunawaan.
At tayo po naman, wala naman tayong pinapanigan dito, ano. Nagpapaliwanag lang po tayo pa isang paglilinaw. Ano po. So, ayun. Ano po, sana po eh magkaisa na lang tayo, ano? Pagmamahalan, pag-ibigan ang ating laging pairalin. Sa kung maliit na problema, no, pag-usapan bilang isang pamilya, one kalingap, one family. Ano po, lalo na po tayo mga Danjonatics dyan dito. Isa po tayo eh. Isa itong ginagawa natin, kaya tayo naririto ay para sa DanJoy. Di po ba? Ang nasasagasaan, pagka meron ganitong hindi pagkakaunawaan, DanJoy ang masasagasaan. Ano? Kaya intindihin po natin to. Ano po? Mahalin natin yung ating sinusuportahan. Kung paano natin minamahal yung ating sinusuportahan, ano? Eh, ganun din naman sana tayo sa ating mga kasama magkaisa. Si Joy Diwata, karaming pambabas na nanahimik. Ano po? Pigilan din natin yung ating mga sarili. So, iyon lang po, mga Danjonatics, mga Kalingap. Salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta kay Ka Nholy Vlog. Huwag niyo po kalimutan i-like, share ang ating video na ito. Hanggang sa muli po, God bless sa inyong lahat. Paalam.